Kahulugan ng itim na swan sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga itim na swan ay sumisimbolo ng pag-ibig, katapatan at katapatan. Sa kabilang banda, ang mga itim na swan ay maaaring kumatawan sa misteryo, kadiliman at hindi alam. Ang panaginip tungkol sa isang black swan ay maaaring kumakatawan sa isang nakatagong aspeto ng iyong sarili o ng iyong buhay na hindi mo pa natutuklasan. Maaaring ito ay isang talento, isang hilig o isang bagong pagkakataon na naghihintay para sa iyo. Gayun din ang black swan ay maaaring kumakatawan sa isang sitwasyon o isang tao sa iyong buhay na hindi mahuhulaan, mapanganib o nagbabanta. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip ng isang black swan ay maaari itong magsilbing babala sa paparating na panganib o isang mahirap na sitwasyon na kailangan mong paghandaan. Maaaring ito ay isang personal o propesyonal na hamon, isang isyu sa kalusugan o isang pag-urong sa pananalapi. Sa anumang kaso, ang itim na sisne sa iyong panaginip ay isang malinaw na senyales na dapat kang maging alerto, maingat at handang harapin ang anumang darating sa iyo na nagtanim ng isang pakiramdam ng pagiging handa at pagbabantay. Gayunpaman, ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng panaginip na ito ay maaaring una, ang uniqueness at individuality. Ang mga black swan ay bihira at kakaiba na maaaring kumatawan sa sariling katangian ng nananaginip. Maaaring magmungkahi na ang nananaginip ay natatangi at naiiba sa lahat. Pangalawa, ang misteryo at mga lihim. Ang itim ay madalas na nauugnay sa misteryo at mga lihim. Ang panaginip ng isang black swan ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip ay may mga ilang nakatagong lihim o misteryo na kailangan nilang tuklasin. Pangatlo, ang pagbabago. Ang mga swan ay kilala sa kanilang kagandahan at kagandahan at kadalasan nauugnay sa pagbabago at espiritual na paglago. Ang panaginip ng isang itim na sisne ay maaaring sumisimbolo sa isang pagbabago o pagbabago na dinaranas ng nananaginip. Pang-apat, ang emosyonal na kaguluhan. Ang mga black swan ay maaaring kumatawan sa emosyonal na kaguluhan o negatibong emosyon. Ang mapangarapin ay maaaring dumaan sa isang mahirap na oras at ang itim na sisne ay maaaring magpakita ng kanilang mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng black swan. Kung nanaginip kang makakita ng black swan, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng misteryo o kawalan ng katiyakan.
Ang mga itim na swan ay bihirang mga nilalang at ang nakikita mo sila sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa bago o hindi inaasahang bagay. Maaari itong maging anuman bagay mula sa isang bagong pagkakataon sa trabaho hanggang sa isang biglaang pagbabago sa relasyon. Ang panaginip ng isang black swan ay nagpapakita rin ng pangangailangan para sa iyo na tanggapin ang iyong mga natatanging katangian at tumayo mula sa iba. Tulad ng black swan, maaari ka magkaroon ng bihira o hindi pangkaraniwang mga katangian o talento at mahalagang kilalanin at tanggapin ang mga ito. Ang paggawa nito ay makakamit ang tagumpay at katuparan sa mga paraang hindi mo naisip. Kaya kung nanaginip ka ng isang black swan, maglaan ng ilang oras upang pag-isipan kung anong sinusubukan nitong sabihin sa iyo at kung paano mo mailalapat ang mga aral nito sa iyong totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na black swan. Ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa isang patay na black swan ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng isang pakiramdam ng pagkawala o kalungkutan sa iyong totoong buhay. Ang pagkawala o kalungkutan na ito ay maaaring nauugnay sa mahahalagang relasyon, trabaho o kahit na mga personal na paniniwala o mga sistema ng halaga. Ito ay isang senyales na nahihirapan kang tanggapin ang mga kamakailang kaganapan o desisyon na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na walang laman. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong maglaan ng oras upang hayaan ang iyong sarili na magdalamhati at iproseso ang iyong mga damdamin. Gayun din, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na talikuran ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na para sumulong, dapat mong bitawan ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapaalam sa nakaraan, maaari kang lumikha ng puwang para sa mga bagong karanasan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng isang black swan. Kung nanaginip kang pumatay ng isang black swan, ito ay nagpapahiwatig ng puot sa iyong totoong buhay. Ang panaginip na ito ay isang babala na ikaw ay kumikilos sa paraang maaaring makapinsala sa iba o sa iyong sarili. Ang pagninilay-nilay sa iyong mga aksyon at pag-isipan kung naaayon ang mga ito sa iyong mga paniniwala ay mahalaga. Bilang karagdagan, ipinapakita ng simbolo na ito na nakakaramdam ka ng pagkabigo sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-imbita sa iyo na kontrolin ang iyong buhay at gumawa ng mga pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng karne ng black swan. Ang pagluluto ng karne ng black swan sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagbabago. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng isang makabuluhang paglipat at handang tumanggap ng mga bagong karanasan. Maaaring nasasabik ka sa kung ano ang darating at gusto mong tuklasin ang mga bagong aspeto ng iyong buhay.
Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pangangailangan pangalagaan ang iyong sarili sa pisikal at emosyonal. Maaaring hindi mo pinapansin ang iyong sariling mga pangangailangan o inuuna ang ibang tao. Ang simbolo na ito ay isang paalala na tumuon sa iyong kagalingan, oras na para magpahinga mula sa iyong mga responsibilidad at gawin ang mga bagay na makapagbibigay sa iyo ng kagalakan at pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa black swan egg. Ang panaginip ng mga itlog ng black swan ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkamayabong o pagkamalikhain. Ipinapakita ng larawang ito na handa ka na magsimula ng bagong negosyo. Kinakatawan din nito ang iyong pangangailangan na linangin ang iyong potensyal at maghanap ng mga paraan upang ipahayag ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang black swan na hinahabol ka. Maaari itong maging isang nakakatakot na panaginip kung hinahabol ka ng isang black swan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na harapin ang iyong pagkabalisa. Maaari ka makaramdam ng banta ng isang bagay sa iyong buhay at kailangan mong kumilos upang malutas ang sitwasyon. Bagamat tila nakakatakot na harapin ang iyong mga takot, ang panaginip na ito ay isang paalala na maglakas loob kang malampasan ang anumang hadlang na darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kawan na mga itim na swan. Ang panaginip ng isang kawan ng mga itim na swan ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkakaisa o koneksyon sa iyong paggising sa buhay. Ipinapakita ng panaginip na ito na sinusuportahan ka ng ibang mga taong may paniniwala mo. Kinakatawan din nito ang iyong pangangailangan na makipag-ugnayan at kumonekta sa ibang tao sa iyong buhay.